Upang manatili at maprotektahan ang kanyang kasintahan sa mahabang panahon, kusang loob siyang naging bato. Akala niya ay magtatagal ito ng mahabang panahon, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon makalipas ang 100 taon, isang kidlat ang direktang tumama dito. Nang mawala ang usok at alikabok, may isang matabang sanggol na nakahiga doon. Sinasabing ang batang ito ay dinala noon ng isang malaking ibon sa isang mapayapang bayan sa paanan ng bundok. Inampon ng isang panday at pinangalanang Eli. Sa isang kisap mata, 18 taon na ang lumipas, dahil hindi siya lokal na residente, kaya sa loob ng maraming taon, ay iniiwasan siya ng iba. Dahil lang sa babaeng may birthmark sa mukha, na iba ang pakikitungo sa kanya. Nakita ko na naman si Eli na binubuli ng mga tao sa bayan. Hindi nagdalawang isip si Dindin na tulungan siya. Upang maiwasang mapahamak si Eli, isinama siya ni Dindin at nagtago sa isang kuweba na itinuturing na bawal na lugar sa lungsod. Noong una ay akala ni Eli ay maiiwasan ito. Agad na humanap ng liblib na lugar ang dalawa para buksan ang kanilang mga puso at ipagtapat ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Sa hindi inaasahang pagkakataon, narinig ito ng Fire Dragon na nagtatago sa kuweba. Hindi nagtagal ay nakita ni Dindin na itinaas niya ang kanyang malaking ulo. Mayroong dalawang piraso ng masarap na malambot na karne. Nabatid na ang Fire Dragon na ito ay nagsalita ng malupit. Nagsalita agad ng magagandang salita si Ellie para patatagin siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi pinansin ng Fire Dragon ang pahayag na ito. Agad namang humagalpak ng tawa ang dragon. Alam niyang may birthmark si Ellie sa kanyang mukha sa loob ng maraming taon, nagdulot ito ng maraming problema para sa kanya. Nag-aalok ang Fire Dragon na tumulong sa pagtanggal ng birthmark. Humanga sa kanyang perpektong pisngi sa pamamagitan ng kanyang kutsyon. Nakaramdam agad ng saya at pag-aalala si Ellie. Patuloy na pasalamatan ang apoy na dragon. Nakita ng Fire Dragon na ganoon ang reaksyon ni Ellie at tuwang-tuwa sila. Gayunpaman, mayroon din siyang kahilingan na hinihiling kay Ellie na iangat ang martilyo mula sa kanyang buntot. Kung hindi, papayag siya kapag nakita niyang maganda ang sitwasyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi kalakihan ang martilyo, ngunit napakahirap bunutin. Gumamit ng matinding lakas si Dindin para bunutin ito. Nabawi ng Fire Dragon ang kalayaan nito at tinupad ang pangakong palayain sila. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nahuli sila sa dalawang malalaking sakuna. Dahil ang Fire Dragon na ito ay hindi isang mabuting uri, ngunit isang Demon Dragon na puminsala sa mundo 5 taon na ang nakakaraan.
Daan-daang taon na ang nakalilipas, may taong sadyang gumamit ng kanyang martilyo para ikulong siya rito. Ngayong nabawi na ng apoy na dragon ang kalayaan nito, magugulo ang mundo. At ang mapayapang lungsod na kanilang tinitirhan ay magdurusa. Nabalitaan ng City Security Captain na pinakawalan ni Ellie at Dindin ang masamang dragon. Bigla siyang nagalit at inutusan silang igapos at sunugin ng buhay. Upang mailigtas ang kanyang buhay, kailangang pumunta ulit ni Dindin sa Dragon Cave. Subukang gamitin ang martilyo upang sugpuin muli ang Fire Dragon. Sa kasamaang palad, nag-iisa lang siya. Hindi ang kalaban ng Fire Dragon. Napakabilis, pinilit siya ng Fire Dragon palabas ng kuweba. Nang hindi alam ni Dindin ang gagawin. Maghanda para sa huling pag-atake sa Fire Dragon. Isang kidlat ang biglang bumagsak mula sa langit. Diretso sa kamay niya ang martilyo. Nakita agad na umapaw ang kuryente ng martilyo at sumabog ang enerhiya. Sinubukan ni Dindin ang kanyang makakaya na hawakan ng matatag ang martilyo. Malakas na tumama sa lupa. Isang malakas na agos ng kuryente ang mabilis na pumasok sa katawan ng Fire Dragon. Agad itong ginagawang isang tumpok ng mga mumo. Naniniwala si Dindin na nalutas na ang krisis na ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagdulot talaga ito ng mas malaking problema. Sa madaling salita, maaaring maging mapayapa ang lungsod ng Taibin. Dahil yon sa Fire Dragon na yon, ang dragon na apoy ay naging kuta sa kuweba na kailangang daanan upang makapasok sa lungsod. Harangan at protektahan ang pagdating ng mga barbaro mula sa labas ng mundo. Ngayon ay wala ng Fire Dragon na nakaharang sa kuweba. Agad na ipinadala ang mga barbaro na matagal nang sumusunod sa kanila. Ang pagsunog at pagnanakaw ay isinagawa ng walang pinipili sa lungsod ng Taibin. Gumagawa ng lahat ng uri ng masasamang bagay. May lightning hammer na si Dindin. Siyempre, hindi siya natatakot sa mga barbarong ito. Ngunit nang subukan niyang patayin ang mga ito gamit ang kapangyarihan ng kanyang martilyo, biglang nahuli ng barbarong babae si Ellie. Gupitin ang puso ni Ellie sa kanyang harapan. At pagkatapos ay itinulak si Ellie sa isang bangin. Nang makita yon, agad na tumalon si Dindin. Subukan mong ibalik si Ellie. Pero kahit anong pilit niya ay hindi niya mahabol. Sa hindi inaasahan, sa sandaling ito, biglang tumubo ang mga pakpak mula sa kanyang likuran. Sa tulong ng kanyang mga pakpak, agad siyang sumisib. Niyakap ng mahigpit si Ellie at dinala sa tuktok ng bundok kung saan walang mapupuntahan.
Nang makitang namatay ang taong mahal niya sa harap ng kanyang mga mata, hindi na niya napigilan ang kanyang galit. Tumingala siya sa langit at sumigaw ng malakas. Sa isang iglap ay nagbago ang langit hanggang sa tumama ang kidlat sa lupa. Wasakin ang lahat ng mabagsik na barbarian na mga kontrabida. Tapos nakita niya itong may hawak na thunder hammer. Parang Diyos na bumaba sa lupa. Pagharap sa wizard, inihampas niya ang mabigat na martilyo sa lupa. Gumagawa ng malakas na electric current. Sunugin ang mangkukulam sa lugar. Matapos ang lahat, ibinagsak ni Dindin ang martilyo sa kanyang kamay. Then he flapped his wings at bumalik sa gilid na Eli. Niyakap ng mahigpit si Eli sa mga bisig ng pader.